Nakalapag na ng Vietnam si Pangulong Bongbong Marcos. Ayan, so safe trip siya doon. Pero bago nito, bumuelta siya sa mga patutsada ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Para bigyan ng mukhang balita ang prinomise namin sa inyo kanina, Mobile Journal Julie Baiza.
I think it's the fentanyl. Uh, fentanyl is the strongest painkiller that you can buy. It is highly addictive and it has a very serious uh, side effects. And P R R D has been taking the drug for a very long time now.
Iyan ang sagot ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga tirada sa kanya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kahapon lang sa prayer rally sa Davao City, tinawag ni F P R R D na bangag umano ang Pangulo. Sinabi rin itong nasa drug list daw ng P D E A si P B B M noong panahong nakaupo pa siyang mayor ng Davao. Sagot naman ni Pangulong Marcos,
When was the last time he, he told us that he was taking fentanyl? Mga five, six years ago? Something like that. After five, six years, that has to affect uh, uh, him. Kaya palagay ko, kaya nagkakaganyan.
mas tutukan daw sana si Duterte ng kanyang mga doktor para hindi mapabayaan at hindi na magkaroon ng ganitong problema. Hindi na rin sumagot ang Pangulo sa alegasyon ng paggamit umano niya ng droga.
I won't even dignify the question.
Una nang nilinaw ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A na kailanman ay hindi nasama sa drug watchlist ng ahensya si P B B M. Samantala, pasado alauna nang tumulak ang Pangulo para sa dalawang araw na state visit sa Vietnam. Sa kabila ng naging pahayag ng ama at kapatid na si Davao City Mayor Baste Duterte, kasama sa naghatid sa Pangulo sa Villamor Air Base si Vice President Sara Duterte Carpio. Kahapon, dumalo rin si Inday Sara sa Bagong Pilipinas Kick-Off Rally ng administrasyon sa Quirino Grandstand.
Ang Department of Education po ay kaisa ng lahat ng mga ahensya sa gobyerno tungo sa bagong Pilipinas.
Bukod sa Vice Presidente, present din sa rally ang mga senador, kongresista, mga miyembro ng gabinete ng Pangulo, L G U officials at mga empleyado ng gobyerno. Timing naman dahil ang talumpati ni P B B M sumentro sa mahigpit na bilin sa kanila.
Una, bawal ang tamad at makupad sa pamahalaan. Pangalawa, bawal ang mga hindi tapat at nangungulumbat. Kapag, kapag pera ng bayan ang nawala dahil sa katiwalian, ang mga taong paglalaanan sana ng pondong naglaho ay nananakawan. Pangatlo, bawal ang mga pang-api at naghahari-harian. You are servants of the people, not their lords.
Giit ni P B B M, kailangan maibalik ang tiwala ng publiko sa gobyerno sa pamamagitan ng maayos na serbisyo at konkretong plano para sa transformation o pagbabago. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.